We Can Do It! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Do It! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can
We can
Can
Do It!
do it!
do it.
Woohoo!
Ate Maru, ang bilis lumakad ng mga panahon.
I know.
Agosto, katapusan na. Parang kamakailan lang, Enero pa lang.
Oh.
Malapit na naman ang Ber, September, October. Kakanta na naman tayo ng mga pamasko sa Pilipinas.
<laughs> That's right. Napakabuti ng ating Panginoon. Isang episode na naman ang ating matutunghayan sa araw na ito. We can do it. And I'm so glad that I can do it with you, Kuya Dave. <laughs>
At pareho din dito. Ha? Ang weekend, oh, ganun din ako dito, ate.
I always look forward.
We Can Do It, isang weekly program na kung saan meron tayo mga guests na meron silang magagandang kasaysayan na doon ay may matututuhan tayo. Hihiramin ko lagi yung expression ng aking Ate Maru.
That's true.
Ang We Can Do It ay mga kwentong may kwenta. Gusto ko yan. <laughs> I love that. <laughs> Tulad nung Sabado, ang guest natin ay ang ating kapatid na Linda Ayala Pixio. Welcome back to our program, Ate Linda.
Welcome back, Pare.
Magandang gabi po.
Okay, thank you, thank you.
Welcome back. Welcome back. So, narito muli ang ating special guest. Siya po ay isang school teacher sa Philippines and nagtrabaho dito sa Amerika. Nang nagpunta siya, dala niya yung tatlo niyang anak. And then siya po ay nakilala sa Panginoon since 1986. So that's been a long time, no? So marami siyang mga isi-share sa atin. But ang programa natin ngayon would focus more on your condition right now, the present condition of your body, no? Kaya ikwento mo sa amin, Lynn, nung paano mo nalaman na ikaw ay isang cancer patient?
Okay. Okay. October of last year, ano sabi, nagpaplano kami talaga ng kapatid ko na matagal na namin nasa ano yun, bucket list, punta ng Israel.
Oh, wow.
Doon sabi namin, sige, punta, punta, punta. Okay. Ano na kami, paano na kami nagpabook na through church, ano.
Tapos, sabi ko, may nag-ano sa akin na schedule ko na yung mammogram ko.
Hmm.
Sabi ko, ay, huwag na muna, pagkatapos na lang ng Israel trip. Eh, ay Israel trip, supposedly, birthday ko, October 27.
Oh.
Tapos, di nagmi-meeting kami. Biglang October 7, di ba, binomba ang Israel.
Mhm, mm.
Tapos sabi ko, tawag ako ngayon sa doktor ko, "Doc," sabi ko, "sige na nga, magpa-mammogram na ako. Hindi naman yata kami matutuloy sa Israel," sabi ko. O sige, so October 9, pumunta na ako for my mammogram.
Oo, oo.
Yearly ako nagpapamammogram. Pagpunta ko doon, syempre, yung usual na mammogram, pero hindi yung dating technician. Dalawa silang babaeng technician. Yung isa ang nag-ano sa akin, hindi yung Pilipina.
Mm.
Eh, siyempre, nag-aantay ka, di doon ka lang sa kanya. Tapos, di, tapos na.
Yes.
Sabi niya, oh, sige, Linda, you're done. Sabi, di, okay, uwi na ako. Eh, nagda-drive pa lang ako, wala pa ako sa 9, Freeway 91 eh. Tumatawag na.
Uy.
Sabi ko, ba, milagro ito. Sabi ko, pag tumawag na ganito, ibig sabihin eh, medyo delikado.
Mm.
Sabi.
Oo, may problema.
Di sinagot ko.
Mhm.
Oh, sinagot ko, sabi ko. Tapos sabi niya, pwede, can you make it back? Sabi sa akin. Sabi ko, now? No, no, 2 days from now. Sabi ko, oh, okay. Sabi ko, bakit? Sabi ko, dapat ko lang sabihin sa'yo, sabi niya, we saw something sa right breast mo. Sabi sa akin.
Mm.
Ah, okay. Sabi ko, di balik ako dito sa bahay. Di yung pag ganon, medyo kakabahan ka.
Mhm.
Pero sabi ko, Lord, sabi ko ganon eh, ang body ko sa'yo naman eh.
Siyempre, siyempre. Amen.
Hmm, mhm, mm.
Sabi ko sa kanya. Kaya sabi ko, ano man ang magiging result noon, sabi ko, ikaw na bahala, Lord. Sabi ko. Kasi kung iintindihin mo, hindi ka makakatulog.
Hmm, mm.
Eh, masarap akong matulog.
Totoo yun.
Sabi ko, ayoko nga mapuyat ako.
<chuckles>
So,
Oo.
advance, advance. Di October 9 yon, 10, 11. Balik ako sa kanila. Eh, kailangan, ano, sabi niya, nandoon pa naman yung radiologist. Sabi ko, aba, hinintay talaga ako, sabi ko.
Hmm. Mm.
Kailangan yung, ang tawag nila ay guided CT scan.
Hmm.
Guided, ano. Okay, sabi ko. Akala ko hindi masakit, medyo pala masakit. Kasi meron ko pa injection.
<laughs> Uh-huh.
Yes, ay ako, ang pain tolerance ko is so high. No, sige, sige.
Mm.
Tapos guided. Maririnig mo siyang may yung mga side comment na sila lang dalawa nung nurse nakakaintindi.
Okey.
Okay lang. Tapos sabi sa akin, dapat, sabi niya, magpatingin ka na sa oncologist mo. Eto, eto, eto. Eh ba, ano ko sa oncologist, isa lang. Kasi yung kapatid ko nang nasa Pilipinas na may nagkaroon ng cancer, isa lang ang pinuntahan namin. Eh tatlo-tatlo yung sinasabing oncologist.
Mm.
Sabi ko, ganun ba ako kagrabe?
Mhm.
Sabi ko. Doc, sabi ko, I hope you don't mind, sabi ko.
Mm, mm.
Magque-question ako sa'yo, sabi ko. Tapos eh, Bakit kailangan mag-oncologist ako? Eh kasi you have stay, ano, meron kang cancer, sabi niya. We found, ano, actually not, hindi naman niya sinabing cancer.
Hmm.
We found a lump.
Hmm.
Eh gaano kalaki? Sabi ko. Sinasabi niya yung centimeter, centimeters, hindi ko naman naiintindihan. Sabi ko, okay, doc, di.
Mm, mm.
Eh, guys, sa akin, tatlong oncologist, isang surgical oncologist, isang medical oncologist, isang radiology oncologist. Sabi ko, ay, nako, sabi ko, tatlo-tatlo.
Oh, tatlo, mhm.
Di, tawag ka na sa kanila. Eh, dito naman sa atin, di ba, alam mo naman yung schedule, schedule. Pero ako, I was, ano, given na ang schedule na dire-diretso.
Hmm. Hmm.
Ah, o sige, sabi ko, punta ko ngayon sa oncologist ko ng October 19, doon sa surgical oncologist.
Hmm.
Pagdating ko doon, nandoon pati yung isang babae na ano rin daw siya, cancer survivor din daw siya. Pero bata pa sa akin.
Mhm.
Tapos sabi, di ako nakangiti ako.
Mm, mm.
Lahat ako.
Hmm.
Wala akong, wala, para ba ako walang pakialam.
<laughs>
<laughs> Sabi ng nurse, ikaw lang nakita namin na sinabihan na may cancer, eh, nakangiti pa.
<chuckles>
Eh, sabi ko, ano naman magagawa ko?
<laughs>
Sabi ko gano'n. Eh, alam na kako yun. Sabi ko, alam ni Lord yan, sabi ko. And then, sabi ko gano'n sa pag nalaman niyo, aalisin niyo, gagaling ako. Sabi ko.
Hmm, hmm.
Tapos sabi, yung surgical oncologist tiningnan. Sabi niya, i-schedule kita November 29.
Hmm.
Okay, sabi ko, November 29. Ah, pero sasabihin namin sa iyo, lumpectomy lang. Oops, sabi ko gano'n, lumpectomy, hindi yan delikado. Sabi ko, kasi marami na akong lumpectomy sa Pilipinas, pero puro benign.
Mm. Hmm.
Eh di sabi ko, ah, lumpectomy.
Ah, okey, oo.
Ay, kaya yung word na lumpectomy sa akin, walang ano yun, walang kwenta. Hindi sa walang kwenta, pero okay lang.
Walang epectomy, walang epectomy.
Okay. Wala pekto sa akin. Wala. Ngayon, November 29, na ako, kasama ko si Bobby, yung anak kong isa, yung panganay ko si Richie.
<laughs>
Yung dalawa worried. Si Bobby wala nang sinabi, "Ma'am, are you okay?" Sabi ko, "Yung anak, don't worry." Sabi ko, gano'n, ay, eh, sabi niya, kasi ikaw ngiti ka ng ngiti. Sabi niya, samantalang kami, ito worry. Why do you have to worry? Sabi ko, gano'n, eh, it's just lumpectomy.
<laughs>
Ma'am, sabi niya, eh, siyempre sila hindi naman nila alam yung mga lumpectomy niyan or what.
<laughs>
Basta kako anak, hindi mastectomy. Mastectomy, tatanggalin lahat. Eh, naman kako, don't worry, lumpectomy lang yan.
Oo.
It's okay. Tapos sabi niya, okay ma'am, sabi niya.
Mm.
Pero yung dalawa, hindi kumikibo. Ako yun lang.
<chuckles>
Nag-ano lang ako sa music music ako.
Oh, wow.
Okay.
Yeah.
Punta na. Pagpunta doon, iiniksyonan ka na, tapos yung may tawag doon, wire, yung nakalawit na wire.
Hmm.
Tapos linagyan ka na lang ng wire na yan, ano ka ba naman, imamammogram ka. Imagine mo may nakalawit kang wire doon,
Hmm.
Oh.
imamammogram ka. Sabi ko, ay huwag niyo namang ipitin. Sabi ko, masakit na yan kasi may nakalawit na yung wire.
Oo, tama, oo, oo.
Sabi niya, we cannot avoid it kasi kailangan namin para specific daw kung saan.
Hmm.
Sige, sabi ko, may pasigaw-sigaw na lang ako, sabi ko sa kanila.
Oh, wow. Hmm.
Di ano, yun.
Hmm.
Sige, from there, pinahinga ako ng konti, dinala na nila ako, drinave na nila ako sa surgery. Sige, punta na.
Mm.
Sabi ko doon sa dalawa, oh, anong gagawin niyo, ma'am? Sabi niya, we will just eat. Sabi niya gano'n. Eh, sige na, pag ano ka, sige.
Hmm.
After the operation, sabi ba naman <laughs> ng surgeon sa akin, ano yan, you have to come back in 2 weeks sa akin.
Hmm.
Ay, in 1 week kasi hahanaan nila yung biopsy. Di ba?
Hmm, okey, yung result, mm, hmm.
Yung pathology report. Okay. Sabi ko gano'n. Di, sabi naman ng dalawa, oh ma'am, how are you? Sabi, I'm fine. Eh, alam ko na na ang lumpectomy in 3 days, wala na akong sakit niyan eh. Alam ko yan eh. Alam ng katawan ko.
Oo, oo.
Yung una, yung na ano ka pa, yung binibaby mo yung buhay mo.
Mm, mm.
Pero after 3 days, ay, pwede na akong magawa ng kung anong gagawin ko. Sige.
Yes, oo, mm.
Di after a week, bumalik ako. Sabi ba naman sa akin? Nung una, yung sabi sa akin nung guided ano, stage 2. Eto ngayon, sabi sa akin, kailangan namin alisan ka ulit ng lymph nodes.
Hmm.
Sabi ko, eh bakit? Ba't hindi mo pa ako inalis noon? Eh kasi yung nakalagay doon daw sa guided ano, CT scan, ang nakita nila, eh, certain centimeters lang.
Mm.
Eh ngayon daw lumaki.
Oh.
Eh, sabi ko gano'n, oh doc, so what will you do? Sabi ko gano'n, mastectomy ba ako? Hindi, sabi niya. Pero sabi niya gano'n, di ito na yung pathology report, binigay na sa akin.
Hmm.
Kino-ordinate ka na namin doon sa medical oncologist. Sabi ko, Dok, teka muna. Ano ba yung medical oncologist? Yung pala yung in charge ng chemotherapy. So sabi ko, oh sige, pupunta ako doon, sabi ko.
Hmm, wow.
Yun ang nasa isip ko. Lord, pag kinimo ko, makakalbo ako. Sabi ko, alam mo bang nasa isip ko?
Hmm.
Lord, sabi ko, di bali na, numinipis na yung buhok ko eh.
<chuckles>
Pag ako nakalbo, pagtubo nito, makapal ang buhok ko. Sabi ko.
<laughs>
Tapos sabi ko pa sa kanya, o di bali na. Tapos sabi ko doon sa kapatid ko, Be, sabi ko gano'n, ito ang request ko sa'yo, sabi ko. Ah, ano, sabi niya, ikaw ang bumili ng lahat ng sombrero ko, saka ng lahat ng bandana, ha.
<laughs>
Hmm.
Yun ang regalo mo sa akin. Tapos,
<laughs>
kasi I have to make myself comfortable. Kasi yung mga anak ko, nag-worry.
Hmm. Mm, mm.
Pero sabi ko, hindi, anak, sabi ko, sinurrender ko na lahat kay Lord eh.
Yeah.
Noon ka ako, nasa Psalm 139, before we were made, nandoon na, nakasabi na sa kanya na, sabi niya, wala pang kung ano ka magiging form mo. Kahit yung parents natin, kahit na sinong nuno-nunuan natin, alam na ni Lord na on the certain date, October 20, 27, 1949, sisilang si Linda.
Hmm. Hmm.
O, di ba?
Hmm, hmm.
Pagsilang kay Linda, alam ni Lord kung ano nasa katawan ko. And then, November 29, malalaman na meron akong cancer.
Hmm.
Alam niya na yan, sabi ko, nasa plano na niya.
<clears throat>
Hindi ko nga lang alam. Sabi ko, eh ngayon, pinaalam niya na sa akin, meron kang cancer, meron kang ganito. But trust in me.
Yeah. Mhm.
Nakalagay sa ano, na ano ko yan sa Matthew 6:34, yung bang, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself.
Mhm.
Each day has enough trouble of its own. Kaya sabi ko, ba't ko pa dadagdagan ang problema ko?
Hmm.
Masasakit na nga yung katawan ko sa tusok-tusok.
<chuckles>
Tapos iisipin ko pang mamamatay ako. Sabi ko, but sabi ko, if I die, if I close my eyes, na talaga yung patay ka na, ano, yung wala na dito eh, wala na yung soul mo.
Hmm. Oo.
Dilat mo, you will be with the Lord. Imagine mo kako yung pagpikit ko, pagdilat kong ganyan, eh, si Lord ang kaharap ko. Hindi ba talaga sila? Akala ko, though they are Christians, though they believe, though they nakikita nila sa akin, Ma'am, don't be doing that.
<laughs>
Eh, inaano ko raw, ginagawa ko raw biro. Sabi ko, anak, hindi biro eh. I am just entrusting the Lord, sabi ko, ng buhay ko, ng katawan ko.
Hmm.
Kasi sabi ko, ano namang magagawa ko?
Hmm.
Sabi ko, di ba kako ang ano natin, yung birth mo, tapos yung dust, then your, kung kailan ka mamamatay. Yung dust na yun is just a small dust.
Hmm.
Kaya short lang yun.
Mm.
Eh kung papahabain ni Lord, praise to the Lord.
Hmm.
Kung hindi naman, lalong praise the Lord.
Hmm.
Sabi ko, bakit? Masaya na ako, wala na akong sakit, wala na yung, kasi laging ang pain tolerance ko bumaba. Yung konting tusok na lang sa akin, sumisigaw na ako.
Hmm.
Kasi nararamdaman ko na lahat, kahit na yung pag-draw ng blood sa akin.
Oo, oo.
Eh ako pa naman, napapasa ako.
Hmm.
Ang dami ko ng mga pasa-pasa, para na akong binugbog yung left arm ko. Sabi ko, so ayoko na itong makikita, sabi ko. Kaya sabi ko, masaya na ako. Sabi ko, okay ma'am, sabi nila.
Mhm, hmm.
Kasi aside from that, gusto ko rin lakasan ang loob nila. Eh kasi, paano na yan?
Yes.
Saka, Maring Maro, kilala mo ako. Eh gusto, ako si maarte ng konti.
Hmm. Hmm.
Ma-make-up, make-up ng konti, mag-ayos-ayos ng buhok ng konti.
<clears throat> Hmm, mhm.
Eh kung ako magwo-worry, sabi ko, di ba sabi ko yan sa'yo, ayoko ngang pumangit. Eh may sakit ka na nga, pangit ka pa.
<chuckles>
Sabi ko, ay hindi, dapat maganda ako, sabi ko.
<laughs> Oo.
Di ba sinasabi ko yan sa'yo, Maro?
Yes.
Hindi ngayon, di ganon. Tapos sabi nila, after that, nung November 29, ay sabi pala ng medical oncologist ko, pag may nakita sa lymph nodes mo, pag inoperahan ka lang November 29, pag may nakitang 3 or more affected lymph nodes, you will undergo chemo.
Oh, okey.
Di sabi ko, okay, dasal ko na naman ngayon, Lord. Sabi ko, isa na lang po, Lord. Sabi ko, para hindi na ako mag-chemo. Pero sabi ko, sabi ko nga, kako sa'yo, kakapal buhok ko, okay lang.
Mhm.
Oh, ganun. Eh, after noon, Sinabihan kaagad ako ng doktor ko. Tinawagan ako, hindi na ako pinabalik.
Mhm, mm.
Tinawagan ako. "Linda, I have good news for you." Sabi ko, "What?" Sabi ko, "We only found one lymph nodes." Ang sigaw ko.
Oh.
Oh, wow.
Oh, sabi ko, ko, one lymph node lang.
Hallelujah. Mhm.
Sabi ko, that means hindi ako magki-chemo. Eh, pumunta rin ako doon sa radiation doctor ko, yung mag-i-in charge ng radiation, so yung mga radiation.
Mhm.
Ang unang sabi niya, "Oh, Linda," he was a Christian. He is a Christian, I should say.
Oo, oo.
Sabi niya sa akin, "Sorry," sabi niya, "I was not like Jeremiah. I was not able to prophesy. Nasabi ko sa'yo, 30 radiations ka. Ngayon, I found out," sabi niya, "15 radiations ka na. Hindi ka ba sisigaw?"
Oh, wow.
Imagine mo 30 na cut into half.
Half.
Mhm.
15 na lang.
Wow. Mhm.
Imagine mo kako, sabi ko, imagine mo magda-drive ka araw. Eh, wala naman magda-drive sa akin, di ako.
Mhm, mm, mm.
Yun yung mare nung panahon na yung ulan ng ulan, ulan ng ulan.
Mhm.
Oh, okey.
Entire time na nagra-radiation ako, ay ang ulan. Ang appointment ko alas 10, alas 8 pa lang alis na ako dito. Yung ano mo, yung mukha mo parang nandiyan na sa windshield. Kasi di ba yung maano ang ulan?
Oo, yeah, oo.
Oo.
Mhm.
Tapos dadaan ka pa sa 91, hindi dadaan ka pa sa Imperial Highway. Eh, mga 60 miles per hour sa side street yan, sa Imperial Highway.
Mhm.
Sabi ko, eh, pero umuulan, anong gagawin ko?
Mhm, yes, yes.
Nobody can drive me. Sabi ko, "Lord, basta kako, Lord, bigyan mo lang ako ng, yung bang, ano, yung reflexes ko, huwag maalis.
Hmm.
Yung, sa kapag-drive ko, okay lang ako."
Hmm.
Sabi ko gano'n.
Hmm, mm.
Ang radiation is nothing. Believe me. Kasi pagpunta mo doon, i-mold ka muna para hindi ka gagalaw pag ano ang radiation sa'yo, yung machine na nakatutok sa'yo. 5 minutes lang.
Tapos na? Oh.
Matagal pa yung pag-antay mo. Matagal pa yung pag-drive ko, matagal pa yung pag-antay ko kaysa doon
<laughs>
<chuckles>
5 minutes. Tapos, but alam mo ang pinakamasaya doon?
<laughs>
Pagpasok mo, di ba, yung anong tawag dito, waiting room.
Hmm.
Di lahat doon, mga nakakalbo na, yung mga naka-wheelchair, eto na si Linda. Di ba, Mari, nagmam ko sa'yo, binigyan ako ng Diyos ng bibig.
Oh.
And ako madaldal.
<chuckles> Mm.
So I have to share.
Hmm.
Wala akong ginawa mag-share sa kanila. Share ako ng share tungkol sa mahal na Diyos.
Oh.
Sabi nila, "Buti ka pa, 15 lang rin." Kasi sabi ko, dinasal ko eh.
Hmm.
Ganito ka ako. Eh ako, inulit ko. "Hindi, gagaling ka rin," sabi. "Basta maniwala ka sa mahal na Diyos."
Hmm.
But sabi ko, ito naman kako sasabihin ko sa'yo, huwag kayong magagalit sa akin. Sabi ko, pag pumikit tayo dito sa mundo, sabi ko, pagdilat natin, nandiyan tayo kay Lord. Mas masaya yun, wala na tayong sakit.
Hmm.
Alam mo, meron doon isang mama na from Italy.
Italian siya. Sabi niya, ikaw lang anak, Tagalog ko na lang ha, ikaw lang ang babaeng nakita kong may sakit na ganyan ang attitude.
Mm.
Eh sabi ko ba, wala naman tayong magagawa.
Oh.
So, let's change our attitude.
Yes.
Tapos sabi niya, eh, ang lakas ng boses kasi Italiano eh. Medyo may edad na.
Hmm.
Sabi niya, oh, okay, guys, sabi niya ganun. This is our gang now.
Hmm.
Ano, apat sila. Apat silang kasabay ko, lima kami.
Hmm.
This is now our, ano bang tawag dyan? Yung parang mag-ano na raw kami ng ano yung tawag natin? Magsusumpaan? Ano bang tawag natin doon?
Ah.
Na kung ano ang attitude ni Linda, ganyan din ang attitude natin.
Oh, 'yan nga, sige. Hmm,
Amen.
Para, oo, sabi ko, para kako, wala tayong sakit.
wow.
Kasi sabi ko gano'n, useless na. Kasi yung isa doon talagang nakadalawa na siyang balik ng radiation.
Mhm.
Naka-30 na siya, binalik pa siya, another 30.
Oh, wow.
Oh, tapos sabi nung anak, yung anak doktor, sabi niya, alam mo, yung nanay ko, sabi niya gano'n, ayoko na sanang tingnan kasi sabi niya gano'n na naaawa ako, sabi ko gano'n.
Mm.
May purpose ang mahal na Diyos, sabi ko sa kanya.
Mhm, mm, mm.
Kung gusto siyang pabalikin, sabi ko gano'n, that means either pagagalingin siya o hindi. Dalawa lang yan eh. Pag pinagaling siya, sabi ko gano'n, lahat kayo masaya. Pag hindi siya pinagaling, masaya siya sa Diyos. Kaya kayo, all you have to do is accept na hindi na kayo mahihirapan na nagdadala ka, nagda-drive ka, uma-absent ka, ganun ka, sabi ko.
Hmm.
May purpose yung dalawang yun, sabi.
Amen. Amen.
Mhm, yes.
Tapos sabi niya sa akin, ano, bakit ka ganyan ang attitude mo? So I explained to him. Sabi ko sa kanya, yung Philippians 4:6-7, sabi ko, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God.
Hmm, mm. Mm. Yes.
Present your case to God, sabi ko.
Hmm.
And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Hindi natin maiintindihan ngayon.
Hmm.
Sabi ko, pero kung tayo lahat magkikita-kita sa langit, kasi sabi, oh praise God, magha-high five tayo doon na
Amen. Amen.
Amen, wow.
tama pala yung sabi ninyo.
Yan ang nagagawa ng ating
He will give us
Praise God.
pananampalataya.
peace.
Mhm, mhm.
Narinig natin ang kasaysayan ng Ate Linda. At detalyado niya binigay sa atin yung kanyang kasaysayan.
Yes.
Tandaan natin, meron ako mga ilang pananaw na nais na ibahagi sa inyo.
Mhm.
Ano po? Tandaan natin, pag nananalangin tayo patungkol sa karamdaman, ang pangkaraniwang kaisipan ng tao ay yung mawala yung karamdaman o yung sintomas. Isang bahagi o isang kapahayagan ng kagalingan yon.
Mhm.
Pero merong isang bahagi din ng kagalingan na huwag natin kakalimutan. Yun naman yung tulad ng ginawa ng Panginoon sa Ate Linda, na idinagdag ng Diyos ang kanyang biyaya upang maharap, makayanan at mapagtagumpayan ang anumang karamdaman. Kay Ate Linda, ang nakita natin sa kanyang kasaysayan, naharap niya yung sitwasyon na walang takot.
Yes.
Naibahagi niya sa ibang tao yung kanyang magandang karanasan at hindi lang yon, dahilan sa kanyang magandang biyayang tinanggap sa Panginoon, nakaaangat siya sa kanyang sitwasyon.
Mhm.
Tandaan ninyo mga tagapakinig at mga kaibigan, ang kagalingan ng ating Panginoon ay napapakita niya sa atin sa pamamagitan ng kanyang biyaya.
Mhm.
Aba, si Apostol San Pablo, meron siyang hiningi sa Panginoon na alisin ang kanyang tinik sa laman.
Mhm. Mhm.
Hindi ito inalis ng Panginoon.
Mhm.
Subalit ang sabi ng Panginoon sa pangalawang Korinto, ang sabi kay Pablo, ang aking biyaya ay sapat sa iyo. My
Yeah.
Yeah.
grace is
Mhm.
It's sufficient.
sufficient for you.
Yes.
Kaya wag natin kakalimutan na ang kagalingan ng Diyos ay ipinapahayag niya sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng biyaya sa atin.
Amen. Mhm.
Hayaan natin ng Diyos ang siya mag-define noon.
Amen.
Kuminsan,
Mm-hmm.
Mhm.
removal of symptoms, praise the Lord.
Yeah.
Mhm.
Kuminsan ay addition of His grace, yung pagdadagdag ng kanyang biyaya. Kagalingan din po yon, mga kaibigan at mga kapatid.
Amen. Mhm.
At tingnan niyo, Ate Linda, pagpapala siya sa kanyang mahal sa buhay, sa doktor, sa seruhano, sa mga kaibigan, kahit doon sa kanyang nakakasama sa ospital.
<laughs>
Kaya ganyan ang buhay natin, mga kapatid. Magagawa natin lampasan at higitan o taasan ang ating mga sitwasyon sapagkat magagawa natin ang lahat dahil sa Panginoon na nagpapalakas sa atin.
Mhm. Amen.
Ang ganda ng kasaysayan ng Ate Linda at nagpagpala kami, Ate Linda, sa iyong
Mhm.
Yes.
magandang kasaysayan at sa iyong magandang pananaw.
Thank you.
Ate Maru, Ate Maru.
Yes. Wow. Praise God. Yun lang ang masasabi ko. Purihin ang ating Panginoon.
Praise, praise to God be the glory. Yeah.
Amen.
Yes, yes.
Yes.
Alam niyo mga kaibigan, thank you sa inyong pagsubaybay sa atin. Kaya ipagsabi ninyo ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. At ganun din sa ating mga kaibigan sa Koronadal, South Cotabato, mapapakinggan po ninyo ang ating program We Can Duet sa DXKI 1062.
Mhm. Mhm.
Ito ay tuwing Miyerkules, alas 5:30 ng hapon.
Mhm.
Kaya kami po ay nagpapasalamat kay Maring Linda at sa lahat na ating tagapakinig. Thank you for all your prayers too. At kami po ay pansamantalang magpapaalam.
Mhm.
Babalik kami next week. Ang inyong kaibigan, Maru Cepeda Javier, kasama si
Mhm.
Dave Marcelo po, kinakatawan ko rin ang ating Ate Linda Ayala Pixio na may magandang kasaysayan sa atin.
Aha. Aha.
Tandaan natin, pagkasama natin ang Panginoon, anumang karamdaman, anumang sitwasyon, tulad ng sabi na sinasabi ni St. Paul, I can do all things through Christ who gives me strength. Malalampasan natin, makakayanan natin yan. Kaya masasabi natin, sabay-sabay kami ni Ate Linda at ni Ate Maru sa aming pagwakas sa palatuntunan, anuman ang sitwasyon, kakayanin natin yan sapagkat sabay-sabay tayo. We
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 can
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 do
do it!
do it!
it!
Woo!
Yay!
Praise the Lord!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.